Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn, para sa ika-10 ng Marso, 2025. Ngayong araw, maaaring mapansin ng mga tao sa iyong paligid ang iyong pagiging tahimik at tila malayo ang loob. Ang iyong likas na pagiging reserved ay maaaring bigyang kahulugan bilang pagiging mailap o hindi palakaibigan, ngunit ito ay hindi nangangahulugan na hindi mo sila pinahahalagahan. Ikaw ay isang taong malalim mag-isip at hindi basta-basta nagbubukas ng iyong damdamin sa iba. Subalit, ngayong araw, pag-isipan mong buksan ang iyong puso kahit kaunti lamang. Sa iyong pagiging maingat sa pakikisalamuha, maaaring may mga pagkakataon na hindi mo namamalayan na may mga taong nais kang makilala ng mas malalim. Maaari nilang hangarin ang iyong gabay, kaalaman, o simpleng presensya. Huwag matakot na ipakita ang iyong totoong sarili sa mga taong tunay na nagmamalasakit sa iyo. Ang maliit na hakbang ng pagbibigay ng tiwala ay maaaring humantong sa mas malalim at makahulugang koneksyon. Ang pagtitiwala ay isang bagay na hindi madaling ibigay, lalo na para sa isang Capricorn na likas na maingat at mapanuri sa mga taong pinipiling papasukin sa kanyang buhay. Ngunit minsan, ang pagbibigay ng kaunting puwang sa iba upang makilala ka ng lubusan ay maaaring magdulot ng hindi mo inaasahang kasiyahan at kapanatagan. Dahil ang buwan ay nasa ilalim ng Leo, may hatid itong mapaglarong enerhiya na nag-aanyaya sa iyo na ipahayag ang iyong sarili ng may kasiglahan. Bagaman hindi mo madalas ipakita ang iyong damdamin sa publiko, ang araw na ito ay nagbibigay ng pagkakataon upang ipahayag ang iyong pananaw sa mundo sa isang mas bukas at malikhaing paraan. Maaari mong gamitin ang enerhiyang ito upang ipahayag ang iyong mga saloobin sa pamamagitan ng sining, pagsulat, o kahit sa simpleng pagbabahagi ng iyong pananaw sa mga malalapit sa iyo. Hindi mo kailangang pilitin ang iyong sarili na maging bukas sa lahat, ngunit subukan mong gawin ito sa paraan na komportable ka. Maraming matutunan ng iba mula sa iyong karunungan, kaya't huwag kang matakot na magsalita. Ang pagbabahagi ng iyong pananaw ay maaaring maging inspirasyon sa iba at magdulot ng mas malalim na koneksyon sa pagitan mo at ng mga taong nakapaligid sa iyo.
Minsan, ang mga simpleng salitang nagmumula sa puso ay may kakayahang baguhin ang pananaw ng iba at magbigay liwanag sa madilim nilang mga sandali. Kaya't gamitin mo ang iyong tinig upang magbigay ng inspirasyon at pag-asa. Habang lumilipas ang araw, hayaang ang positibong enerhiya ay punan ang iyong isipan at gabayan ang iyong mga kilos. Kapag natutunan mong mabuhay sa kasalukuyan, mas nagiging malalim ang iyong pagpapahalaga sa bawat sandali ng iyong buhay. Ang bawat pag-uusap, bawat kilos ng kabutihan, at bawat simpleng ngiti ay maaaring magkaroon ng malalim na epekto, hindi lamang sa iyo, kundi pati na rin sa iba. Maglaan ng oras upang mapansin ang maliliit na bagay na nagbibigay ng saya sa iyong araw. Ito man ay ang init ng araw na dumadampi sa iyong balat, ang halakhak ng isang kaibigan, o ang simpleng katahimikan ng isang sandali, lahat ng ito ay may halaga at maaaring magdulot ng kaligayahan kung iyong pahahalagahan. Ang Capricorn ay isang taong likas na masipag at determinado sa kanyang mga layunin, ngunit hindi ito nangangahulugan na kailangan mong palaging magmadali. Ang pagpapahinga at pagninilay ay kasing halaga ng pagsusumikap, kaya't bigyan mo rin ang iyong sarili ng pagkakataong huminga at namnamin ang magagandang bagay sa paligid mo. Ang araw na ito ay isang magandang pagkakataon upang ipakita ang malasakit sa iba, lalo na sa mga maaaring nangangailangan ng iyong tulong. Sa iyong pagsusumikap sa buhay, maaaring hindi mo namamalayan na minsan ay nagiging masyado kang nakatuon sa iyong mga layunin na hindi mo napapansin ang damdamin ng iba. Ngayong araw, paalalahanan ang iyong sarili na ang tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa mga personal na nakamit kundi pati na rin sa kung paano mo napabuti ang buhay ng ibang tao. Ang isang maliit na kilos ng kabaitan ay maaaring magdala ng malaking pagbabago sa buhay ng isang tao. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng pag-abot ng tulong sa isang nangangailangan, pagbibigay ng oras upang makinig sa isang kaibigan, o simpleng pagpapakita ng pagpapahalaga sa mga taong sumusuporta sa iyo. Kapag natutunan mong bigyan ng halaga ang mabubuting ugnayan sa iyong paligid, mas lalong lalalim ang iyong koneksyon sa mga taong mahalaga sa iyo. Upang higit pang mapalakas ang positibong enerhiya sa iyong araw, magsuot ng kulay ginto, isang kulay na sumisimbolo sa kasaganaan, kumpiyansa, at init ng puso.
Ang iyong maswerteng numero ay 7, 20, at 35. Kung may mahahalagang desisyon kang kailangang gawin ngayong araw, maaari mong gamitin ang mga numerong ito bilang inspirasyon o gabay sa pagpili ng tamang landas. Sa kabila ng pagiging praktikal at lohikal mong tao, may mga pagkakataon din na makabubuti ang pakikinig sa iyong intuisyon. Ang mga numerong ito ay maaaring magbigay sa iyo ng tiwala upang sundan ang direksyong tunay na makapagpapaligaya sa iyo. Para sa maswerteng gawain, subukang maglaan ng oras upang magbigay ng isang bagay na makatutulong sa iba, maging ito man ay oras, kaalaman, o suporta. Maaari kang magsimula sa simpleng mga bagay tulad ng pagbati sa isang kakilala, pagbibigay ng papuri sa isang kasamahan sa trabaho, o kahit simpleng pagsasabi ng salamat sa mga taong gumagawa ng magagandang bagay para sa iyo. Ang bawat kilos ng kabutihan ay may kakayahang magdulot ng positibong enerhiya, hindi lamang sa iyo, kundi sa buong paligid mo. Kapag ikaw ay nagbigay, mas lumalawak ang iyong enerhiya, at mas lalong bumabalik sa iyo ang mabuting hangarin na iyong inilalabas sa mundo. Sa pagtatapos ng araw, subukang magnilay at tanungin ang iyong sarili kung paano mo ginugol ang iyong oras. Napayaman mo ba ang iyong koneksyon sa iba? Naging bukas ka ba sa bagong karanasan? Natutunan mo bang pahalagahan ang kasalukuyang sandali? Ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang matuto at lumago, kaya huwag mong sayangin ang pagkakataong ito upang maging mas mabuting bersyon ng iyong sarili. Tandaan na hindi mo kailangang madaliin ang pagbubukas ng iyong puso, gawin ito sa sarili mong bilis at paraan. Ang mahalaga ay matutunan mong pahalagahan ang mga taong nagmamalasakit sa iyo, at bigyan sila ng pagkakataong makilala ka ng mas malalim. Yakapin ang araw na ito ng may bukas na isip at pusong puno ng pasasalamat, at hayaang ang iyong liwanag ay magbigay inspirasyon sa iba. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.